Guys, isang mapagpalang hapon. Ayun, maingay pa yung namumulitika. Gusto niyo ba kumain, guys, ng ano, ng lugaw? Kumakain po ba kayo, guys, ng ano, ng ganon? So may pakikita ko sa inyo, mga katukad. Talagang ang bilis maubos, guys. Dahil napakasarap daw ng luto nito, guys. Tara, tingnan niyo, mga katukad. So ayun guys, mga katukad friends, ngayon kukunin natin talaga itong ano, pagkakataong ito para dito sa ating kaibigan. Kasi conscious talaga ako eh. Matagal ko na itong gustong i-vlog eh. Kasi pumupunta yan dito, mga katukad friends, alas 3, alas 3 ha, sumobra man ng mga 10 o 5 minuto. Mga alas 4 pasado lang yan, isang oras lang yan mahigit, ubos yan kaagad. Nakita nyo, mga katukad, yung laki ng kanyang pinaglulutuan. Parang dinadaan ng bagyo yan mamaya. O, ayan mo guys, oh, punong-puno ha. Punong-puno yan, mga katukad. O, tingnan nyo. Ayan guys, oh, punong-puno yan. Ang sarap, ang bango niya guys. Talagang eh, ika nga eh, nakakaakit yung ano niya, yung amoy niya. Yung aroma pa lang guys, napakasarap na. Ayan. Maya-maya yan, mga katukad. O, ayan, tatlo pa lang sila rito. Maya-maya yan, abangan ninyo, mga katukad yan. Punong-puno na yan. Idol, anong sekreto mo dyan, idol? Ba't ang sarap-sarap niyan? Idol, anong ano mo dyan? Anong sekreto mo dyan? <laughs> Dalawang kamay daw. <laughs> Oh, narinig din yung mga katukad friends, oh. Dalawang kamay daw dyan, sekreto dyan. So ito guys, yung ano niya, oh. Ayan. Maanghang yan guys. Tapos yung bawang. Ayan lang, mga katukad, napakasimple ng kanyang mga ano, mga ingredient niya, mga katukad. Ayan. Pero magugulat ka mamaya, mamaya ang dami na rito, mga katukad. Ayan guys, oh. Alas 3:10 ha, pinakita ko sa inyo, katukad. Ayan. Yung kanyang mga laman loob guys, mayroong puso, ayan, mayroong isaw.
Tapos meron siya guys na ano, meron siyang kito na tinatawag. At yung tinatawag na tuwalya guys. Ayan. Parating na sila mga katukad dito. Ayan, parami na ng parami. Naalala ko tuloy guys yung nandun ako sa Bicol eh, no, nung naglalagay ako ng pain doon sa ano, sa bubo. Alam nyo guys, sa mga ilang minuto lang nagdadagsaan na yung mga isda eh, lumalapit na eh. Ganito kasarap yata yung pagkain na ito guys eh.
Tapos na ang laban. Jade Garcia Cruz.
Ayan guys. Oh. Ang tuwalya yan guys oh. Marami na nag-aantay mga guys. Sa lahat ng mga masasarap kumain ng lugaw dito, pag natikman niyo yung pagkain dito na lugaw, napakasarap talaga guys. Talagang babalik-balikan talaga to. Binabalik-balikan yung pagkain ito guys. Yan. At kung nainitan na kayo guys ng ano, ng pagkain ng lugaw, meron diyan na tubig, malamig siya guys. At kung magtatanong kayo mga katukad kung saan lugar to, dito lang ito guys sa ano, sa may Banawe, corner ng ano, ng Cardis. At yung nagluluto mga katukad, eh, taga-Tatalon din to, sa lugar ng Kabignayan guys. Yun. Ayan, oh, parating na sila guys. Hanggang sa mamaya mga katukad, yung iba nandun na sa mga gilid-gilid yan. Araw-araw itong kanyang trabaho mga katukad. Saka ang kagandahan dito mga katukad din, no? Kasi siyempre ako nakakain na rin ako sa ano, sa kanyang tinitinda. Iisa lang guys yung ano, yung lasa. Talagang parehas lang, hindi pa iba-iba yung kanyang lasa. So ganun guys yung kanyang ano, lugaw. At kung gusto mo rin mga katukad na dagdagan ng ano, ng pampalasa, merong itlog dyan guys sa 10 piso lang. Ayan. At yung ibang nag-order mga katukad eh, nakakatuwa no. Hindi lamang isang ano, hindi lang isang putahe yung kanyang ino-order. Minsan dalawa guys, grabe.
At yung isa mga katukad eh, kung sakali man na talagang eh, habang kumakain ka guys, pwede kang mag-text guys, ayan oh. At kung ayaw mo naman maistorbo guys sa pagkain mo, ayan. Ayan. Kahit sa gilid ka lang guys, okay na. Ayan, sinasabi ko sa inyo mga katukad na kanya-kanyang pwesto na yan mamaya kasi ang upuan dito ay ilan lang. Nasa dalawang upuan lang guys. Pero alam mo naman, tayo mga Pilipino, kahit saan naman tayo kumain, okay lang. Ganon tayo guys ka ano eh, ka-cowboy. Di ba? Ang sarap ng kainan nila mga katukad. Tumatakbo na tayo guys ng 5 minuto. At ito pa guys, meron pang parating. Ayan ah. O-order yan guys kasi mahilig kumain ng lugaw. Puso isaw. Kanina guys, punong-puno yung ano. Nakita naman ninyo kanina kung gaano kapuno yung ano, yung lugaw na to sa kanyang ano, kaldero. Ngayon, malapit na sa 1/4 guys. 5 minuto pa lang, ganito kabilis guys na maubos ang kanyang paninda. 5 minutes pa lang guys ha, magwa 1/4 na agad. Ayan. Kaya tama-tama yung sinasabi ko sa inyo mga katukad, mga mahigit isang oras lang, ubos na kaagad yan. Saka ang ganda niya mga katukad eh, no? Yung isaw niya, ang lambot talaga guys. Ang lambot, ang sarap talaga. Malinamnam talaga. Saka ito lang masasabi ko sa inyo mga katukad, itong pagkain dito, napakalinis guys, napakalinis. Kaya wala akong masabi talaga sa merienda pagdating sa tinatawag na lugaw.
Sige. At sa mga magtatanong nga pala mga katukad kung ano yung probinsya nung nagtitinda rito ng lugaw, Bisaya po yan. Mga Bisaya. Ayun. Shoutout sa lahat ng mga Bisaya. Siyempre, hindi natin makakalimutan guys yung mga iba pa na nagluluto ng mga lugaw guys. Shoutout sa inyo kung saan man kayo. Oo nga pala, may naalala nga pala ako sa ano, sa Cubao. Meron akong nakita na nagluluto din pala ng ano, nagtitinda rin ng lugaw. O kahit saang lugar guys na may nagtitinda, basta shoutout po sa inyong lahat dyan. Ayan, nagkwentuhan na silang dalawa guys para sa Bisaya guys. Oh. Lugaw sir, masarap yan lugaw. Di ba guys? Kitang-kita ninyo, ang bilis maano, bumaba ng lugaw. So ayan guys, marami nang dumarating. At marami nang gutom na gutom na guys, makapagmerienda na. Ang order nga pala mga katukad dito ay 25 or 30 pesos guys kapag nagpadagdag ng konti. Tapos kung merong additional guys na ano, na laman, ayan, may bayad din guys. Subukan nyo guys, punta kayo rito sa ano, sa Banawe, dito sa May Cardis. Tikman ninyo guys yung lugaw nito. Talagang ang sarap. Ang sarap talaga guys. Hindi tayo nagsisinungaling guys. Punta kayo rito. Talagang mapapawaw ka talaga sa sarap dito. Ang sarap. Kasi makikita naman ninyo mga katukad na araw-araw talaga to. Sa, yun nga, nasabi ko nga sa inyo mga katukad na nandun ako sa kabilang kalsada. Nakita ko na ang daming kumakain talaga rito mga katukad. Talaga. Promise, punta kayo rito guys. Para malasahan ninyo kung gaano kasarap itong lugaw ni ano, ni Bisaya. Ayan oh.
Kahit standing position guys, okay na. Alam mo guys, ang pinakapaborito kong kainin dyan, alam nyo kung alin? Yung tinatawag nilang ano, na kito. Ayan. Masarap talaga yun. May kunting laman guys. Ang sarap. Saka ang lambot. Saka yung ano, yung tuwalya, ang lambot din guys. Kasi niluluto daw yan ng ano eh, ng umaga pa. So nakababad talaga guys sa ano, sa apoy. Kaya sobrang lambot ng mga laman guys. Hindi yan katulad ng ano, parang bubble gum na makipag-away ka talaga. Pero ito guys, ano siya eh, nagmi-melt ba siya? Habang nginunguya mo mga katukad, talagang malalasahan mo guys yung ano, yung sarap. Napakasarap talaga. Ayan, kinakalikaw pa ni ano, ni Idol yung ano, yung sili. Maanghang yan eh. Alam niyo ba mga katukad, eh, nagpapagawa ng kotse yan. Nakita niya lang na merong lugaw dito. Talagang Pilipino talaga. Proud to be Filipino guys. Kahit saan basta magutom, basta lutong Pinoy, kain. Ang lalaki guys ng isaw. Hindi talaga lugi guys sa ano, sa presyo. Kahit yata 35 guys, pwede na ano yan eh. Hindi na yata tatanggi yung mga kumakain kasi nga siyempre yung mga isaw nga lang ang lalaki na guys. Pati yung puso guys, ang ganda, ang sasarap. Sa isang order guys, ano, sa isang order, ang dalawang ano, mayroon siyang dalawang ano, laman loob na in order. Kaya ang ibinayaran niya guys is 50 pesos. Ayan. So ayan. Saka pagdating naman guys sa ano, sa kinakainan guys, may ginagamitan naman na plastic. At pagkatapos kumain, ayun nga, isasantabi na, tatapon na siya guys. Kaya malinis yung ano, kinakainan nila guys. So ayan, lalo nang dumadami guys. Mayroon sa kabilang kalsada. Ayan. Meron, minsan may nasa Kabignayan, Kitanglad, minsan nasa Caliraya, Agno, yan ganyan. Ganyan mga guys yung mga pumupunta dito sa kainan. Kasi itong Cardis na to guys, eh nasa kalagitnaan ito ng ano, ng Quezon Ave saka A. Rodriguez. Gitnang-gitna ito guys, kaya yung apat na corner guys, galing pa yung iba doon sa lugar na yon, pupunta lang dito para magmerienda ng lugaw guys.
Sa ngayon guys, hindi naman tayo ngayon kakain kasi siyempre busog na busog ako. Kumain ako sa bahay at kumain pa ako dito sa may katabi niya. May maruya kasi rito nga tinitinda. So ang kinain natin guys is maruya. Eh, wala naman talaga sana akong balak guys na, ano, na mag-vlog ngayon. Nga lang, na-conscious talaga ako dahil nga sa sabi ko, napakarami talagang kumakain. Saka yun nga nasabi ko sa inyo mga katukad na isang oras lang mahigit. Isang oras lang mahigit kumpara sa ibang mga naglulugaw guys na inaabot ng ilang oras paikot-ikot. Pero itong Bisaya na to, hindi talaga ito umiikot guys. Dito lang ito nakapwesto guys. Pupunta lang yan dito ng ganitong oras, alas 3. At mga maya-maya lang mga katukad dahil nga sa, yun nga, inuulit ko na sobrang sarap ng lugaw nila rito. Nauubos ka agad. So tapos na sila guys sa kanilang pagmimerienda at alis na sila. Ayan, nakamotor pa sila guys. Yung iba napapadaan lang. Pero tingin ko mga guys, eh, napakain na sila dito. Kaya nahinto na sila rito. Ayan. Kunting pahinga lang mga katukad, maya-maya uwi na. Alis na. Pag bumaba na yung kinain, ayun. Alis na sila guys. Mayroon na tayo guys na 20 minutes. Ayan. May 20 minutes na tayo guys. Yung tinitindang lugaw guys nasa ano na, nasa kalahati na. 20 minutes pa lang yan guys ha. Malapit na sa kalahati. Ang lakas talaga guys. <laughs> Malapit na guys sa kalahati oh. <laughs> Ibang klase talaga ito guys kapag dinumog dito. Talaga namang sunod-sunod talaga yung mga nagmimerienda mga katukad. Sa kang kagandahan mga katukad ano, hindi niya tinitipid guys sa lugaw. Punong-puno talaga mga katukad. Ayan, oh. Punong-puno talaga. Isa ito mga katukad na ano na dahilan kung bakit eh, binabalik-balikan bukod doon sa ano sa napakasarap na ng lasa mga katukad. Nagbibigay talaga siya ng patas na ano na pagturing doon sa ano sa halaga na kanilang binabayad. Suka, toyo, paminta. Ayan guys. Tapos konting maanghang guys. Pero yung iba naman talagang mahihilig sa maanghang guys, dinadamihan na talaga. Katulad kanina yung mama na bumili na nagpapagawa ng kotse. Ang daming kinuha talaga na maanghang. Marahil guys sa Bicolano yon. Pero ako mga katukad hindi naman ako ano, hindi naman ako mahilig sa ano sa maanghang, pero Bicolano tayo guys. May kanya-kanya talagang panlasa mga katukad ang bibig ng tao o panlasa ng tao.
Ayos, boss. Thumbs up. <laughs> Masarap. The best. So, ayun guys. Thumbs up talaga guys. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga katukad. Eh, thumbs up lagi yung mga nakakakain dito mga katukad. So, ayun na. So, ayan guys, kalahati na. Kalahati na ng malaking kaldero na uubos. <laughs> Grabe. Yung iba guys, pinagpapawisan na sa kanilang ano kasi mainit na mainit talaga. Mayroon pa talagang apoy sa ilalim guys. Mararamdaman mo talaga yung init guys. So putulin ko muna mga katukad yung ano, yung ating pagbibideo ngayon kasi abangan lang natin mga katukad yung pinakadulo kasi mga ilang minuto lang ito mamaya guys, ubos na to. Ako nga pala mga katukad, ano, gusto ko nga pala mag-shoutout doon sa gumawa kagahapon ng aking cellphone na kung saan ito ang ginagamit ko ngayon kay Ma'am Sara ng ano ng Lakay ano ba tawag dito? Tindahan ng ano ng paggawa ng cellphone, si Ma'am Sara, at yung nakausap ko rin yung may-ari yata yung kagahapon. Shoutout sa inyo po dyan. Grabe guys. Ubos ka agad nung mama na yun, no? Yung may stripe na kulay pula. Ayan, yung nagpapagawa ng kotse, napakain ng lugaw. Ang bilis na ubos guys. Ang daming sili na inilagay guys. May mga Grab na kumakain guys. Napapadaan lang dito. Ito pa, may dumating pa guys. May mga umaalis, may mga dumarating guys. Ganito dito sa kainan ng lugaw. Ayan, may dumating uli guys. At ito pa guys, mayroon pang dumating. Meron na tayo guys na 30 minutes. So 30 minutes na lang guys ang ating inaantay. At tingnan niyo mga katukad.
Nilimitahan ko yan guys ng ano, ng mga isang oras, mga isang oras kalahati lang guys, ubos yan. So gumamit na tayo guys ng 30 minutes pala, 30 minutes pa lang guys. Lalo pa guys kapag ang pagkain mo ay mainit na mainit, pagkatapos eh, yung tubig ay napakalamig. Wow, sarap. Sarap talaga guys. Masarap, sir. Thumbs up. Alright. Ayun guys, isa na naman ang natong na nga natin. Puro sa thumbs up ang sinasabi nila. At ipakikita ko sa inyo mga katukad friends yung pinaka-view ng kainang ito. Napakasimple guys ng kanyang tindahan. Tindahan talaga eh, no? Yung rolling store guys. Ayan. Napakasimple lang. Kita mo yung kanyang ano, yung kanyang bubong, luma na. Tapos yung kanyang poste guys eh medyo baluktot na. Pero guys, hindi naman nakikita yung ganong bagay eh pagdating sa masarap na panlasa ng Pinoy guys. Oh, shout out sa inyo mga kumakain ng lugaw. Tapos yung katabi niya guys sa Jollibee. Ayan, oh. Pero mas marami pa guys ang kumakain dito sa lugawan. <laughs> Gumamit na tayo mga katukad ng 35 minutes. 35 minutes guys. At yung iba naman nakikita natin guys, nag-take out na lang. At dadalhin sa kani-kanilang mga pamilya guys. Kumukuso muna guys tayo ng 40 minutes mula kanina ng ating i-binidyo yung lugaw na to. Ang sabi ko sa inyo mga katukad, mga mahigit isang oras lang guys. At mamaya, babalikan ko siya mamaya kasi andito ako ngayon nakaupo sa aking motor. Titingnan natin guys sa loob ng 40 minutes kung hanggang saan na yung naubos na lugaw.
Few moments later.
40 minutes guys, ayan na. Ganyan na karami ang naubos. Ang bilis. So ayun guys, binalikan natin yung maglulugaw. Sa 40 minutos, nakita na ninyo mga katukad kung gaano nakarami yung naubos. Ganon kabilis mabenta yung kanyang lugaw. So mamaya, mga ano pa guys, mga 20 minutes pa, isang oras na yon, babalikan uli natin kung sa isang oras na Binigay ko sa inyong limit ay totoo na mauubos agad ito, guys. So ayan guys, isa ito sa kumain ng lugaw ngayon. Tatanungin natin kung gaano kasarap. Sir, gaano kasarap yung kinakainan mo ng lugaw ngayon?
Sarap, sobra. Sulit.
Magkano ba yung order doon?
35.
35. Ilang piraso na laman?
Isang laman lang kaso sobrang laki na ng laman.
Sobrang laki. Ayun guys, ayun ang sinasabi ko sa inyo na isang laman lang pero kumbaga sa ano, jumbo na yung laman na yun ano. Sir, ayun. So isa yon na patunay, mga katukad, na sinasabi ko sa inyo na ang pagkain ng lugaw na yon talagang napakasarap. Ito pa guys, napakain pa rin siya. <laughs>
Few moments later.
So ayan guys, ang oras natin, lumampas na tayo ng isang oras at may 20 minutos guys. So ayun, bawi na tayo. <laughs> Hanggang dito lang guys. Bye bye. God bless and peace.